Kurt, ito yung mga ayaw ko sa'yo. Mga minsan na mga bagay na pinaka tinatawag na natin na pag hindi natin pagkakasundo, paminsan-minsan. Unang-una, yung sa, syempre, simula ka sa akin, magkakasama tayo, di ba? Bata ka pa yata nun. Ganun na tayo, ganun. Ganun na nakakadikit. Yun, yung mga bagay na ayaw namin sa'yo at ayaw ko sa'yo, minsan nagiging mapagsulo ka sa problema mo. Minsan nagiging ano ka, nagiging makasarili ka, nagiging parang selfish ka sa problema mo, eh nandito naman kami. Yun ang minsan na kinababadri pa namin at kinaiinis namin. Siyempre, sa amin, kaibigan mo kami. Nandito kami para suportahan ka. Kaya huwag kang mag-iisa. Pangalawa, yung pagiging ano mo, pagiging makulit mo sa wala sa lugar. Minsan, yung nanay mo, nagagalit, yung mami mo. Baka isipin kami yung mga impluwensya sa mga bagay-bagay na hindi natin nalalaman kung alam ba nila kung tama o mali yung binibigay naming mga parangal sa'yo, mga ganun ba. Higit sa lahat pati, minsan nung pag nagmumul tayo, minsan nawawala ka bigla, kala na namin, nag-shoplift ka na, de joke lang. Minsan, kala namin na kung napapano ka na, magpapaalam ka minsan, kaya yun ang minsan na hindi namin nalalaman kung ano na ba kung nangyayari sa'yo. Minsan pati, nagiging makakasarili ka lalo nung nalaman ko na may kausap ka na iba, yung pala girlfriend mo. Ang iniisip mo lang, minsan maganda na yung kwentuhan natin, bigla kang mawawala, aalis ka. Hindi ka namin, walang mahagilap, di namin mahanap kung saan ka. Pala, kausap mo na yung girlfriend mo, syempre pare, nakakatampo naman yung gano'n. Yung minsan pag nagiinuman tayo, saya-saya natin, nawawala ka. Kausap mo lang pala yung girlfriend mo, kala namin sumuka ka na o kung napapano ka. Siyempre mahal ka namin eh. Kaya galit na galit kami sa'yo na mahal ka namin. I hate that we love you so much. Kaya pasensya ka na kung nasasabi ko to dahil gusto ko maging tapat sa'yo at maging honest sa'yo na sana mabago mo yung mga gantong term, mga gantong attitude, mga na habang nag-grow tayo, na nalaman natin, we should learn from our mistakes. Sana maging okay na okay yung samahan natin.
Yun. Kurt, kahit pa paano, sana malaman mo yung mga pagkakamali mo. Mamatay man kami, Kurt, ang pagmamahal namin sa'yo, hindi. Ganun ka ka-special sa amin. Sana tuloy-tuloy na mabago mo yung mga pagkakamali mo, alang-alang sa amin at mas lalo na sa'yo at kailangan mo ito mabago. Yun lang. Sana mag-iingat ka, mahal na mahal ka namin.